Yon, good evening mga papa. Good evening mga sir. Boss, amo, manager. Dito tayo ngayon sa Roces Avenue. Meron tayong home service sa electric tricycle. Meron tayong tropa na magpapalit ng knuckle bearing. Saan kayo, ma'am? Number? Hyacinth. Sa may gitna ng Pasonaria, ma'am, no? Dahan-dahan. Yun, papunta tayo sa service natin ngayon mga tol. Pero nakapagsakay pa tayo ng pasahero. Along the way lang din naman siya papunta rin sa service natin ngayon, kapwa e-trike natin. Napakagalante nila, ma'am. Shoutout sa inyo, ma'am. Nagbigay sila, ma'am, ng one hundred pesos. Tapos pupuntahan pa natin yung kaibigan nating Indiano. Medyo may utang kasi tayo na malaki. Kaya bawal pa talaga ako magpahinga. <laughs> Bawal pa tayo magpahinga kasi di pa tayo mayaman mga tol. Kasya kaya ako? Kasya? Ay kiraan! Yun lang mga tol.